Isa sa mga pinakakontrobersyal na teorya na lumabas sa fandom ng Hunter x Hunter ay ang idea na si Kurapika ay isang babae. Maraming mga fans ang nagtatalo ukol dito, lalo na dahil sa ilang mga aspeto ng kanyang karakter na tila may pagkakahawig sa isang babae. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, si Kurapika ay isang tunay na lalaki ayon sa opisyal na mga tala ng serye. Narito ang ilang dahilan kung bakit nasabi ng mga fans na si Kurapika ay isang babae, pati na rin ang paliwanag kung bakit ito isang maling hinala. Una, ang pisikal na itsura at boses. Ang pinakahalatang dahilan kung bakit maraming fans ang naniniwalang si Kurapika ay isang babae ay dahil sa kanyang pisikal na anyo. Sa mga unang yugto ng serye, si Kurapika ay may mahabang buhok na karaniwang ikinakabit sa mga babaeng karakter. Dagdag pa dito ang kanyang payat na pangangatawan at maselang facial features na madalas na nakikita bilang pambabae. Bukod dito, ang boses ni Kurapika, lalo na sa ilang mga bersyon ng anime, ay medyo mataas at malambing na nagdaragdag sa pag-aakala ng ilang fans na siya ay isang babae. Pangalawa, ang mahiwagang persona. Ang personalidad ni Kurapika ay isang malaking aspeto rin na nag-uudyok sa mga haka-haka na siya ay isang babae. Siya ay sensitibo, mapagmalasakit at madalas ay nagpapakita ng emosyon na maaaring tingnan ng iba bilang mga katangiang pambabae. Ngunit mahalagang tandaan na ang mga katangiang ito ay hindi eksklusibo sa mga babae lamang. Si Kurapika ay isang komplikadong karakter na dumaan sa napakaraming pagsubok at trahedya, dahilan upang maging emosyonal siya sa ilang mga pagkakataon. Pangatlo, ang malapit na ugnayan kay Leorio. Isa pang aspeto ay nagbibigay linaw sa espekulasyon ay ang malapit na relasyon ni Kurapika kay Leorio. Sa isang partikular na eksena, nagbahagi sila ng kwarto at nakabuo ng malalim na koneksyon. Dahil dito, maraming fans ang nag-iisip na may romantic undertone ang kanilang relasyon na nagpapatibay sa ideya na si Kurapika ay maaaring isang babae. Ngunit ito ay isang maling interpretasyon ng kanilang pagkakaibigan. Katunayan, ang kanilang relasyon ay sa mutual respect at pagkakaibigan, walang kinalaman sa kasarian. Pang-apat, ang maling haka-haka sa kasuotan. Ang kasuotan ni Kurapika ay isa pang dahilan kung bakit iniisip ng ilan na siya ay isang babae. Madalas siyang makikita na nakasuot na mahabang robe at simpleng kasuotan na walang tiyak na gender specification. Sa kabila ng pagiging tradisyonal na damit, ang mga ito ay maaaring ituring na pambabae sa paningin ng iba, lalo na kapag isinama sa kanyang pambabaeng itsura. Ngunit ang kanyang kasuotan ay hindi nagpapahiwatig ng kanyang kasarian, kundi ito ay bahagi ng kanyang kultura at tradisyon ng kanyang clan. Panglima, isang kultural na aspeto. Mayroon ding aspeto ng kulturang Hapon na maaaring nag-ambag sa maling haka-haka tungkol sa kasarian ni Kurapika. Sa maraming anime at manga, may mga lalaking karakter na may pambabaeng katangian, ngunit sila pa rin ay tinuturing na lalaki. Ang mga ito ay tinatawag na bishonen o pretty boys na kilala sa kanilang kaakit-akit na pisikal na anyo at minsan ay malambot na personalidad.
Si Kurapika ay madaling magkasya sa kategoryang ito, kaya't ilang fans ay maaaring nagkamali ng interpretasyon sa kanyang kasarian. Sa kabila ng lahat ng mga espekulasyon at haka-haka, malinaw sa kwento ng Hunter x Hunter na si Kurapika ay isang lalaki. Ang kanyang mga katangian na itinuturing na pambabae ay hindi indikasyon ng kanyang kasarian, kundi bahagi ng kanyang pagiging isang masalimuot at makulay na karakter. Ang mga maling interpretasyon na ito ay maaaring nagmula sa cultural differences, personal niya na pananaw at misinterpretasyon ng ilang eksena sa anime at manga. Sa huli, ang mahalaga ay ang pagkakilala sa tunay na karakter ni Kurapika, isang lalaki na may malalim na pagmamahal sa kanyang pamilya at pagnanais na mabigyan ng hustisya ang kanyang tribo. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video.